Happy twenty-four K followers!
Bali nung nakaraan ay twenty-four K followers na nga po ako kaya sobrang tuwang-tuwa ko nga. At saktong-sakto ay madaming ang bata na kasama si Musume kaya magluluto nga ako ng macaroni para naman i-celebrate ang twenty-four K followers.
Habang
Habang natutulog nga sila at naglalaro ay eto nga ay naisipan kong bumili muna ng maluluto. Bibili lang ako ng mga pangangailangan nga para sa lulutuin kong macaroni. At saktong-sakto rin ay sobrang lamig nga ng panahon kaya ito ang bagay na bagay nga sa malamig na panahon.
at bumili
Bumili ako ng isang kilong macaroni, gatas, hotdog, carrots at kung ano-ano nga po na pwedeng ihalo dito sa may macaroni. At sakto meron pa nga ditong manok na ihalo ko dito sa lulutuin ko.
at pinakuluan
Pinakuluan ko lang ito ng kaunti tapos hihimay-himayin ko na nga po ito ng maliit na maliit.
sobrang
Sobrang plano ko nga na tapusin itong video ito kaso nga sa hindi nga inaasahan ay nawalan kami ng gasol kaya hindi na rin ako nakapag-video at hanggang dito na lang nga ang pagluto ko ng macaroni.
so
Sobrang ulan din ng mga oras na yan kaya naubusan nga kami ng gasol at hindi rin ako nakapagpapalit nga agad ng gasol.
na
Naluto naman yung niluto ko kaso natagalan nga ng masyado kasi nga nagluto pa nga kami sa may kahoy.
at
At etong si Musume ay nagyaya nga pumunta ng dagat kaya pumunta na lang nga kami dito sa may pangpang ng dagat.
et
Etong si Musume ay tuwang-tuwa at madami nga talagang kaibigan na.
et
Etong video ito ay matagal-tagal na rin nga ito pero ngayon ko lang in-upload.
gaya
Kaya din kasi nang sabi ko ay may mga bagay din kasi ako na ginagawa at kailangan ko nga na magawa talaga. Kaya minsan hindi ko nga nagagawa ang pag-mini vlog.
kaya sobrang
Sobrang nakakatuwa din nga itong mga bata at nagpipicture-picturean pa nga sila at takbo katatakbo kung saan nga nila gustong tumakbo.
so
Sobrang ganda rin nga pala dito tumambay nga sa may dagat lalo na nga pagpahapon na. Sobrang sarap pagmasdan na palubog nga ang araw. Sayang nga lang at nung pagpunta nga namin na hindi nga maganda yung pagkalubog ng araw pero kahit papano nga ay maliwanag. At dito rin hindi nga nakakatakot na tumakbo-takbo ang mga bata at hindi ka nga matatakot na madapa sila.
at mal
Malayo din sa mga sasakyan kaya talaga dito ay babantayan mo na lang nga na wag nga talaga silang pumunta sa may dagat. Nung bata pa nga ako ay halos sa isang taon ay isang beses lang nga ako pumunta sa may dagat pero ngayon ay anytime pwede na nga po ako ditong pumunta.
gaya
Kaya din nga kasi nang sabi ko ay dito na rin nga kasi kami ni Musume tumira sa may malapit sa may dagat.
at
Isa sa kagandahan dito pag madami ang huli ay may mga nagbibigay talaga ng madadaming isda.
sa
Sobrang ganda nga talagang pagmasdan nitong mga batang nagsisipagtakbuhan at nagtatambling-tambling pa nga.
at.
Etong si Musume ay takbo katatakbo kung saan niya nga gustong tumakbo.